Maligayang pagdating, mahal kong Libra, sa isang bagong buwan na puno ng posibilidad. Habang sumisikat ang araw ngayong Pebrero, dala nito ang sariwang enerhiya at mga oportunidad na maaari mong sunggaban. Ito na ang oras mo para magningning, para yakapin ang mga bagong simula na naghihintay sa iyo. Ang Pebrero dalawampu't dalawampu't lima ay mayroong mga nakakatuwang oportunidad para sa iyo na yakapin ang iyong pagiging malikhain, pagyamanin ang iyong mga relasyon, at tuklasin ang mga bagong abot-tanaw. Kung ito man ay pagpipinta o paggugol ng oras kasama ang mga mahal sa buhay, hinihikayat ka ngayong buwan na lubos na isabuhay ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Napakahalaga na magkaroon ng balanse sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Maglaan ng oras para isentro ang iyong sarili sa pamamagitan ng mga gawaing tulad ng yoga o meditasyon. Tandaan, ang balanse ay hindi lamang tungkol sa pamamahala ng iyong oras. Ito ay tungkol sa pag-ayon ng iyong isip, katawan at espiritu. Ngayong buwan, hinihikayat ka ng kosmos na gamitin ang iyong kapangyarihan at ipakita ang iyong mga pangarap. Tumayo ng may tiwala dahil alam mong sinusuportahan ng universo ang iyong mga ambisyon. Ang mga paputok sa langit ay sumisimbolo sa iyong potensyal na handa ng ilabas. Maghanda para sa isang panahon ng paglago, pagbabago, at kagalakan. Tulad ng isang uod na nagiging paru-paro, ikaw din ay nasa isang paglalakbay ng pagbabago. Yakapin ang mga pagbabago dahil ang mga ito ang magdadala sa iyo sa isang mas masigla at kasiyasyang buhay. Ang Pebrero ay buwan ng pag-ibig, at para sa iyo, Libra, ito ay totoo. Pagpapalalim man ito ng iyong koneksyon sa iyong kapareha o pagbubukas ng iyong puso sa mga bagong relasyon, ang pag-ibig ay nasa hangin. Pahalagahan ang mga sandaling ito at hayaan ang iyong puso ang gumabay sa iyo. Si Venus, ang iyong ruling planet, ay gagawa ng isang maayos na aspeto kay Pluto, ang planeta ng pagbabago. Ang celestial alignment na ito ay nagdudulot ng isang malakas na enerhiya na maaring magpalalim ng iyong mga relasyon at magdulot ng malalaking pagbabago. Tumingin sa mga bituin para sa gabay at magtiwala sa plano ng kosmos. Ang malakas na alignment na ito ay magdudulot ng lalim at intensidad sa iyong mga relasyon, romantiko man o platonic. Ito ay isang oras para kumonekta sa mas malalim na antas, para ibahagi ang iyong tunay na sarili sa mga taong pinapahalagahan mo. Hayaan ang iyong mga relasyon na maging mapagkukunan ng lakas at inspirasyon. Ang buwan na ito ay isang magandang panahon din para sa iyo na tumuon sa iyong mga malikhaing gawain. Pagpipinta man, musika, o anumang iba pang anyo ng masining na pagpapahayag, hayaan mong dumaloy ang iyong pagkamalikhain. Ang iyong mga natatanging talento ay isang regalo sa mundo, kaya huwag magpigil. Ang new moon sa Aquarius sa ikalabing walo ng Pebrero ay magpapagana sa iyong sektor ng self-expression, na magbibigay inspirasyon sa iyo na subukan ang mga bagong bagay at ibahagi ang iyong mga natatanging talento sa mundo.
Ang lunar event na ito ay isang perpektong oras para magtakda ng mga bagong intensyon at simulan ang mga malikhaing proyekto. Yakapin ang diwa ng inobasyon at eksplorasyon. Pagsubok man ng bagong libangan o pagbabahagi ng iyong mga talento sa iba, ito na ang iyong oras para magningning. Sabik na makita ng mundo kung ano ang iyong maiaalok. Tandaan, Libra, ang balanse ang iyong superpower. Habang nilalakbay mo ang buwan na ito, manatiling konektado sa iyong intuisyon at unahin ang iyong kapakanan. Ang balanse ay hindi lamang tungkol sa pag-juggle ng mga gawain, kundi tungkol sa paghahanap ng harmony sa loob ng iyong sarili. Habang lumalakad ka sa Pebrero, maglaan ng oras para magmuni-muni at kumonekta sa kalikasan. Ang pagsusulat sa journal ay maaring maging isang malakas na kasangkapan upang maproseso ang iyong mga iniisip at emosyon. Manatiling nakabatay, magtiwala sa iyong panloob na tinig, at hayaan ang iyong paglalakbay na magbuka ng may biyaya at kadalian. Ang Pebrero ay isang buwan ng mahalagang paggalaw ng planeta na nagdadala ng isang dynamic na enerhiya na makakaimpluwensya sa lahat ng zodiac signs. Ang mga celestial shifts na ito ay makaapekto sa iyong signs sa malalalim at transformative na paraan na nag-aalok ng mga pagkakataon para sa paglago at self-discovery. Alamin natin ang mga pangunahing transits at ang kanilang impluwensya sa iyong paglalakbay sa cosmos ngayong buwan. Venus sextile Pluto. Ang maayos na aspetong ito ay magpapalalim ng iyong koneksyon sa iba na nagpapatibay ng pakiramdam ng intimacy at tiwala. Hangad mo ang intimacy at authenticity sa iyong mga relasyon at naghahanap ng mas malalim na emotional bonds at makabuluhang interaksyon. Ito ay isang magandang panahon para palakasin ang mga kasalukuyang bonds, kasama man ang mga kaibigan, pamilya, o mga karelasyon. Kung single ka, ang transit na ito ay makakatulong sa iyo na makaakit ng soulmate o isang taong tumutugma sa iyong tunay na sarili. Mercury enters Aquarius. Sa ikawalo ng Pebrero, si Mercury, ang planeta ng komunikasyon, ay lilipat sa makabagong Aquarius na magbubunga ng mga bagong ideya at pananaw. Ang transit na ito ay magpapahusay sa iyong pagkamalikhain at kasanayan sa paglutas ng problema, na ginagawang mas madali ang pag-isip sa labas ng kahon at pag-isip ng mga natatanging solusyon. Ito ay isang mainam na oras para mag-brainstorm ng mga bagong ideya, makipagtulungan sa iba sa mga makabagong proyekto, at ibahagi ang iyong pananaw sa mundo. Ipahayag ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagsusulat, sining, o musika, at hayaan ang iyong pagkamalikhain na malayang dumaloy sa panahong ito. New Moon in Aquarius. Ang lunation na ito sa ikalabing walo ng Pebrero ay nagmamarka ng isang bagong simula para sa iyong mga malikhaing pagsisikap at romantikong hangarin na nag-alok ng isang malinis na slate upang maipakita ang iyong mga ninanais. Ito ang perpektong oras para magtakda ng mga intensyon, magtanim ng mga binhi ng intensyon, at tanggapin ang mga bagong simula ng may bukas na puso at isip.
Mars enters Taurus. Sa ikadalawamput dalawa ng Pebrero, ang Mars na nakatuon sa aksyon ay lilipat sa grounded Taurus na magdadala ng matatag at determinado na enerhiya sa iyong mga hangarin. Ang transit na ito ay magpapalakas ng iyong enerhiya at determinasyon, lalo na pagdating sa paggamit ng iyong mga layunin at pagpapanatili ng focus sa iyong mga gawain. Mas madali mong mapapamahalaan ang iyong mga pananalapi at makakapagtrabaho patungo sa seguridad sa material na ginagawang produktibong panahon ito para sa financial planning at mga pamumuhunan. Sa pangkalahatan, ang planetary alignments ng Pebrero ay nag-aalok ng timpla ng introspection, pagkamalikhain, at practical na aksyon na gumagabay sa iyo patungo sa isang balanseng at kasiya-siyang buwan. Ngayong Pebrero, ang iyong karera at pananalapi ay pinagpala ng enerhiya ng inobasyon at kasaganaan. Ang Mercury sa Aquarius ay nagsisindi ng iyong pagkamalikhain na ginagawa itong isang magandang panahon para ipakita ang iyong mga natatanging talento at ituloy ang mga bagong oportunidad. Ang mga kolaborasyon ay magiging partikular na mabunga sa panahong ito. Makipag-network sa mga taong katulad ng pag-iisip, ibahagi ang iyong mga ideya, at maging bukas sa mga hindi inaasahang pakikipagtulungan. Ang New Moon sa Aquarius sa ikalabing walo ng Pebrero ay isang malakas na panahon para magtakda ng mga intensyon na may kaugnayan sa iyong mga layunin sa karera at mga mithiin sa pananalapi. Isipin ang iyong pangarap na trabaho, pagtaas ng sweldo, o isang matagumpay na negosyo. Nakikinig ang universo. Sa paglipat ng Mars sa Taurus sa huling bahagi ng buwan, makakaramdam ka ng pagdagsa ng motibasyon upang mapabuti ang iyong sitwasyon sa pananalapi. Ito ay isang magandang panahon para gumawa ng budget, galugarin ang mga pagkakataon sa pamumuhunan, o humingi ng nararapat na pagtaas ng sweldo. Seksyon apat, Love is in the Air, Relationships in Bloom. Ang Pebrero ay buwan ng pag-ibig at koneksyon para sa iyo, Libra. Sa pamamagitan ni Venus, ang iyong ruling planet, na gumagawa ng isang maayos na aspeto kay Pluto, mararanasan mo ang paglalim ng intimacy sa iyong mga relasyon. Kung ikaw ay single, ang transit na ito ay maaring magdala ng soulmate sa iyong buhay. Maging bukas sa pagkikita ng mga bagong tao at hayaan ang iyong sarili na maakit. Magtiwala sa iyong intuisyon at sundin ang iyong puso. Para sa mga nasa committed relationships, ito ay isang magandang panahon para palakasin ang iyong bond sa iyong kapareha. Magplano ng mga romantikong date, makipag-usap ng hayagan at tapat, at lumikha ng mga pangmatagalang alaala ng magkasama. Tandaan, Libra, ang balanse ay susi sa mga relasyon. Maglaan ng oras para sa iyong kapareha at para sa iyong sarili. Pagyamanin ang iyong mga individual na hilig habang pinapangalagaan din ang iyong koneksyon.
Section lima. Health and Wellness, Finding Your Inner Equilibrium. Bilang isang Libra, ikaw ay umuunlad sa balanse. Ngayong buwan, unahin ang iyong kapakanan sa pamamagitan ng pagsasama ng mga gawi na nagtataguyod ng physical, mental, at emosyonal na harmony. Sa mabilis na enerhiya ng Aquarius season, mahalagang maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pangangalaga sa sarili. Magpakasawa sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo, tulad ng pagligo ng maligamgam, pagbabasa ng magandang libro, o paggugol ng oras sa kalikasan. Ito rin ay isang magandang panahon para mag-eksperimento sa mga bagong wellness practices. Isaalang-alang ang pagsubok ng yoga, meditation, o aromatherapy upang mabawasan ang stress at mapahusay ang iyong pangkalahatang kapakanan. Bigyang pansin ang iyong dieta at ehersisyo. Pakainin ang iyong katawan ng mga masusustansyang pagkain at makisali sa regular na pisikal na aktibidad upang mapanatili ang iyong mga antas ng enerhiya. Section six, Spiritual Growth, A Journey of Self-Discovery. Ang Pebrero ay isang malakas na buwan para sa spiritual growth at self-discovery. Habang nagsisimula ng humina ang taglamig at lumilitaw ang mga unang pahiwatig ng tagsibol, ito ay panahon ng pagpapanibago at pagninilay-nilay. Ang enerhiya ng buwang ito ay naghihikayat sa atin na tumingin sa loob at tuklasin ang kaibuturan ng ating mga kaluluwa. Sa pamamagitan ng araw sa Pisces, ang iyong sektor ng espiritualidad, mararanasan mo ang mas mataas na intuisyon at mas malalim na koneksyon sa iyong panloob na karunungan. Ang astrological alignment na ito ay nagbubukas ng pinto sa malalalim na insight at mas malaking pag-unawa sa layunin ng iyong buhay. Ito ay isang magandang panahon para tuklasin ang iyong espiritual na bahagi sa pamamagitan ng meditation, pagsusulat sa journal, o pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Ang mga gawaing ito ay makatulong sa iyo na matap ang iyong panloob na tinig at matuklasan ang mga katotohanan na nakatago sa ilalim ng ibabaw. Bigyang pansin ang iyong mga panaginip dahil maaari silang magtaglay ng mahahalagang mensahe mula sa iyong subconscious mind. Ang mga panaginip ay maaring maging isang bintana sa iyong pinakamalalim na mga hangarin at takot na nag-alok ng gabay at kalinawan sa iyong landas. Ang malikhaing pagpapahayag ay lubos ding pinapaboran sa panahong ito. Sa pamamagitan man ng pagpipinta, musika, pagsusulat, o anumang iba pang masining na pagsisikap, hayaan ang iyong pagkamalikhain na malayang dumaloy. Ito ay maaring maging isang malakas na paraan upang maproseso ang mga emosyon at kumonekta sa iyong panloob na sarili. Hayaan ang iyong imahinasyon na lumipad at ipahayag ang iyong sarili sa pamamagitan ng sining, musika, pagsusulat, o anumang iba pang anyo na tumutugma sa iyo. Yakapin ang kagalakan at kalayaan na kasama ng malikhaing eksplorasyon, o anumang iba pang anyo na tumutugma sa iyo.
Ang pagkilos ng paglikha ay maaring maging isang meditative experience na naglalapit sa iyo sa iyong tunay na esensya at tumutulong sa iyo na maunawaan ang iyong sarili sa mas malalim na antas. Tandaan, Libra, ang iyong spiritual journey ay natatangi sa iyo. Walang tama o maling paraan para tuklasin ang iyong espiritualidad. Magtiwala sa iyong mga instinct at sundin ang mga gawi na nararamdaman mong pinakatunay para sa iyo. Magtiwala sa iyong intuisyon at sundin ang landas na nararamdaman mong pinakanakahanay sa iyong kaluluwa. Ang paglalakbay na ito ay tungkol sa pagtuklas kung ano ang nagdudulot sa iyo ng kapayapaan, kagalakan, at pakiramdam ng katuparan. Samahan ako sa susunod na buwan para sa iyong Marso dalawang libo dalawampu't limang horoscope, kung saan tutuklasin natin ang mga bagong pagkakataon para sa paglago, pag-ibig, at kasaganaan. Ang bawat buwan ay nagdadala ng sarili nitong mga natatanging enerhiya at aral, at nasasabik akong gabayan ka sa mga ito. Hanggang sa muli, yakapin ang transformative energy ng Pebrero at gumawa ng mga pagpipilian na humuhubog sa isang maliwanag at magandang kinabukasan. Tandaan, ang paglalakbay ng self-discovery ay patuloy, at bawat hakbang na iyong gagawin ay naglalapit sa iyo sa iyong tunay na sarili. Sa gitna ng napakalawak na kalawakan ng content, isang channel ang nagniningning na higit pa sa lahat ng mga bituin.
Magandang araw! Ako si Cosmo, ang inyong gabay sa kalawakan ng N F U Z D. Pinakabagong balita mula sa mundo ng mga alien. Sumakay sa isang paglalakbay kasama ang mga kakaibang emojis, badges, at content na ginawa para lang sa inyo, sa wikang naiintindihan ninyo.
Makiisa sa iba pang mga manlalakbay sa kalawakan mula sa buong mundo para sama-samang tuklasin ang iba't ibang uri ng mga alien at para na rin maghanda sa pagkikita natin sa kanila.
Handa na ba kayong mag-iwan ng marka sa kalawakan ng N F U Z D? Para mas lumalim pa sa mundo ng mga horoscope o maglakbay sa iba't ibang dimensyon, ang kailangan nyo lang gawin ay
Sumali sa N F U Z D Cosmic Community ngayon at gawing tunay na kakaiba ang inyong content.